Magandang hapon mga ka-farmers. Talong update tayo dito sa ating taniman. Yan, tsura. Bali, patubig kasi nag-abono kahapon. Ang ginagawa natin ngayon ay naglalagay ng balag. <laughs> Ah, ito yung palagi na lang naglalagay ng balag kasi laging kumakalat yung mga sanga sa ibaba. Hindi kasi tayo nagpo-pruning eh, sanga sa ibaba. Kasalukuyan na namang namumulaklak. Nakaraan, isang tambak yung bunga. Ngayon marami na naman siyang bunga na maliliit. Yan. At medyo okay na dito. Naglagay tayo ng tali. Kasi bababa na naman yan kapag ka lumaki yung mga bunga. No? Paulit-ulit na lang yung pagtali natin. Ito, nakaapat na tali na tayo dito sa ibaba. Hmm? Nakaraan talagang bumaba yan nung dumami yung bunga. Ayan, na medyo dumadami na naman yung bulaklak. Patubig tayo ngayon. Kapag sa hapon, nagpakapag-abono tayo dito. Ang gamit natin ay triple fourteen tsaka urea, tatlong lata. Dalawang triple fourteen, isang urea. Yung pinakain natin dito sa ating mga talong. No? Medyo mababa yung presyo pa rin ng talong dito. Nasa thirty ang farm gate. Pero okay naman. <laughs> Kasi nabibenta naman natin ng eighty pesos. Kasi tayo lang din nagbibenta. Hmm. Yan itsura ng ating talongan. Ano? Part dito nalagyan na. Ito wala pa. Pero yung kabilang side meron na yan. No? Kaubos lang natin yung bunga ng talong. Pagka dumagsa yung bunga, ubusin mo na lahat yung bunga bago siya ulit mag mamulaklak ng madami. Ayan, naglabasan na naman yung mga bulaklak. No? Yan, kumusta yung mga talong natin yan mga ka-farmers? Yung mga baguhan nating nagtanim. <laughs> Nagtanim ng talong. Kumusta? Meron pa naman palang may mga malalaki pa. Ayan, ah. May mapa isa-isa pang mapipitas. Kasi halos three weeks yata tayong namitas dito ng bug, bug, bugsuan. Madamihan ang pitasan, ano? Pag nagbunga kasi si talong, ay matindi. Lalo pag ganito yung kapal, na? Ganda ng mga talbos. Hmm? Yung mga bunga bago. Ang gamit natin dito ay ang pamatay natin ng thrips. Solomon. Importante yung thrips, ano? Tapos yung shoot borer naman natin ay siyempre yung gold. Solomon saka gold ay mga bunga maliliit ay hindi masira. Para green pa rin yung mga kalex. Yan.
Calyx. Although may mga kunti-kunting gasgas. <laughs> Side sa, no? Ibig sabihin may mga thrips pa rin na nandito. Yan yung itsura. Patubig tayo ngayon kasi yun yung protocol natin, ano? Mag-abono, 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 tapos patubig kinabukasan para maganda yung epekto ng abono. Kasi baliwala ang abono kapag ka walang tubig. Yan yung update natin dito sa ating mga Calixto. Part doon yung matatangkad na yon. <laughs> Tawag dito, Banati King. Ang ganda rin magbunga ni Banati King. Part dito na gawa na natin ng naitali na natin, tsaka dito na lang. Hindi pa. Sa posto hindi pa. Kaso mga mag-aalis yan, medyo nagawa na natin ng tali dito kaya kita na yung daan. Ang ganda na mag-spray niyan, mamitas. Yan yung mga tali, oh, dami na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kasi pagka naarawan yung puno, magkakaroon ng ganyang kadaming sanga. <laughs> Maglalabasan yan. Magtatali ka na ng susunod na mga linggo. Yan, lalabas dyan. Yan yung lalabas na naman yung magagandang bunga sa mga ilalim ng puno. Hmm, kapag naarawan kasi ganyan, ayan, lalabasan, may mga bulaklak na yan. Dami. Kaya kahit na konti lang tong talong natin, dami naman sanga. Siyempre, daming bunga. No? Tapos yung mga bunga nito ay jumbo kasi nga drenching palagi yung ginagawa natin. Drenching yung pagdilig, tinutunaw natin yung triple fourteen sa urea. Hindi natin na ipapakita. Medyo nagpahinga tayo ng mga ilang days. <laughs> Ilang days tayong hindi. Ay, kasi meron tayong dito yung pipino, yung pipino natin bago. Hmm. Ito ay nasa eighteen days. Pipino natin. Ayan ang itsura. Pakyat na. Hindi pa kompleto yung trellis. Pag natapos yung talong, pababay natin yung tubig dito. Hmm. Kasi tuyo na dito, tuyo. Medyo tuyo na yung lupa. Hmm. eighteen days old. Yan ang itsura ng pipino. Ang variety ay Mega C pa rin. Kasi maganda yung bunga nito. Malakas magbunga tapos mabigat. Magbunga si Mega C, ano? Yan, dating pinanggalingan to, ito yung inanihan natin nung Pasko. Nakajackpot tayo dito ng Pasko. Ewan ko lang ngayon. <laughs> Kasi tag-araw. Medyo mataas din naman bitching ko yung farm gate dito. Ewan ko lang kung tumaas na. Ayun, may matandang pipino.
Patapos na. Tapos na pala. Ah, ayan yung patubig natin. Ito, nalagyan na natin ng tali. Yan, nakatali na lahat yan para hindi na magila yung mga sanga. Kasi expected mga isang linggo maglalabasan na yung madaming bunga dyan. Kasi dami niyang bulaklak. Sayang naman kapag lumaylay sa lupa. No? Yan, yung paglagay natin ng tali, may mga poste yan to, mga poste dati ng sitaw to. No? Update lang tayo, patubig. Paggawa ng trellis para hindi kumalat yung sanga. Pang kuha natin sa para hindi lumaylay pag nag lumakihan na yung mga bulaklak. Pag naglabasan na yung mga bungang yan, mga bulaklak na yan, siyempre lulundo yan, no? Para maganda-ganda naman. No? Mga ganun lang guys, yung ating talong. Thank you.